Pinaiimbestigahan sa Kamara ni Speaker Martin Romualdez ang mga kinasasangkutang krimen ng mga iligal na POGO sa bansa. Para naman sa ibang mambabatas, panahon na para magpatupad ng total POGO ban. Nasa frontline ng balita yan si Marianne Enriquez.
Ilang araw matapos ilabas ang mga torture video ng mga umano'y konektado sa POGO, isang komprehensibong investigasyon sa Kamara ang iniutos ngayon ni House Speaker Martin Romualdez. Hindi raw maaaring payagan sa bansa ang mga POGO operator na gumagawa ng iligal. Ayon pa kay Romualdez, importanteng matukoy at mailantad ang mga mastermind at protektor ng nasa likod ng mga iligal na POGO nang sa gayon ay mapanagot sila sa batas. Pero paglilinaw ni House Speaker, hindi lang ito tungkol sa pagtupad sa batas, kundi tungkol din sa ekonomiya at pagprotekta sa ating mga mamamayan. Para naman kay Surigao del Norte Representative Ace Barbers, dapat nang maglabas ng sariling posisyon sa isyong ito ang Administrasyong Marcos.
Yung social cost of this industry was proven to be so high that it is not commensurate to the revenues that we are getting, no? So dapat magkaroon tayo ng isang matibay na posisyon dito. Dapat ang administrasyon ay magsalita tungkol dito.
Gaya ni Barbers, pabor din si Gabriela Party List Representative Arlene Brosas na i-ban ang lahat ng POGO sa bansa, kahit yung mga legal.
Talagang blatant, ano? Blatant talaga na criminal activity yung mga nangyayari sa POGO. Maliit lang ang nakukuha nating tax sa POGO, hindi siya makasasapat para doon sa social cost na inaabot natin, katulad ng prostitution, trafficking, sex trafficking.
Pero kung ang ekonomistang si Albay Representative Joey Salceda ang tatanungin, hindi magandang mungkahi ang total POGO ban. Ang dapat daw gawin, panatilihin ang mga patakaran ng PAGCOR at ang POGO Tax Law at gamitin ang bahagi ng kinikita rito para palakasin ang kakayahan ng ating law enforcement. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.